Hello guys, welcome to our vlog. So naa ta diri karon sa Balilihan, Bohol aron mamista sa kabukiran. O kauban nato si GC Vibes, no? GC Visera, ang usa sa mga pinakakuyaw nga CFD og sa iyang igsuon nga CFD usab si Bro Ryan Visera. Og sa iyang pag-umangkon og anak ni Kuya GC, no, si og mo ni kaning sitwasyon namo. Wala may kay asa mi moagi kay bukid man, wa may katuod ani.
Wala siguro ito agyanan to.
Mo to nga nagbaktas in taon mi, no, og taas-taas niya tanawas kay GC, oh, murag pastor, no, murag padong muwali sa mga kabukiran. <laughs> Joke. Then mo to nga, oh, while nagwalking mi, no, smile lang. So hantod sa nakita namo ang dalan, no, nga among kagian. So nami diri agi sa sapa, no, sa gamay nga sapa, no. So tin-aw kayong tubig, oh, nindot kayo. So gwapo kayong tubig, lami kay ligo ani guys, no. Nya samtang naghimasa ta sa sapa, no, sumusaka na po tagbalik guys, no, sa kabukiran kay para mamista, no. So grabe ka challenges dyan ning challenging dyan ning pagkapistaa kay katkat jud una usa kaon kay para gutom, no, para gutom na syempre para busog tayo nagabot dito sa ibabaw, no. So mga hapit usa ka kilometro gini among gilakaw, mga igsoon, sa among pagpamista. Then kauban nato ang duha ka Visera brothers, no, nga active kaayo sa Catholic Faith Defenders, no.
Grabe oh, dilalim jud oh. Kaning maginusara bitaw. Kaning inahan niya slash amahan.
Inahan ka nga bro.
Ha?
Inahan ka nga.
<laughs> Di pa jud ay.
So murag medyo layo-layo pa jud din tao, no, amo ang adtuan. So kay grabe kaayo ka lapok among gi agian. So we are very challenges gini pagkapamista, pero sige lang kay inigabot sa tumoy-tumoy, no, kao naman, kao na. <laughs> So mo na nindot kung mamista ta sa kabukiran na nindot jud pod, no.
Mista ta, mamista.
Shout out sa mga langga nga SDA.
Balay na tong among kinakusgan kuan sa atong obispo. Pare Willie.
Willie Ross.
Uy. Tiguang na jud ko.
Oh, para Gino.
Wa man ko na mabasa sa Biblia yang nga magmista aw lagi. Lagi bawal man kuno ng baboy kanon matud pa nila. Matud pas mga langga.
Ibawal lagi na kay magbubay tag baboy. Wala sila kahalan. <laughs> Ato ba sa ato daman? Kita ba ko kami ba? Okay, wala pati mo pagka wala sa ko to.
Ikaw na minamista.